Start na tayo mga butcher. Titraining ko si Trops ngayon mag-iwa ng tupa. Yan. Doon ka pa sa dulo pare, para hindi tayo magkatamaan. Sa kanya muna, pang counter lang mga butcher. Tingnan nyo. Medyo natututo na siya mga butcher. Sa akin iba naman kasi pang ano to sa akin. Asan yung mas malaki? Para pare-pareho na yung laki. Kaya mo na sa trolley. Ito mas malaki sa akin. Tapos gagawin natin itong parts pare. Yan mga kabutcher, matututo rin kayo niyan balang araw. Usok ka pa doon pare. Baka pumitik ka sa akin. Kaya panoorin niyo si tropa mga kabutcher. Medyo natututo na siya eh. Dalawa sa'yo pare. Isa lang sa akin. Yan pare, ito ganito lang din mga kabutcher. Tanggalin nyo lang yung shoulder lagi. Puro shoulder lagi inuuna. Bibiyakin mo yan dyan pare sa gitna. Yan mga kabutcher. Hindi nakikita si tropa eh. Sige, panoorin nyo lang. Sa akin iba rin ito eh. Pang parts nyo sa akin. Lalagay sa tray namin. Basta yung dulo lang pare ng ribs. Masasanay na lang hanggang sa dulo, hanggang sa ano, paulit-ulit na trabaho, masasanay na rin yan mga kabutcher. Yan. Ito, lalagarin na yan mga kabutcher. Wherever you go, wherever you go. Yan. Tarataso lang mga kabutcher sa atin. Natin mga brad. Yan. Sa kanya, parts lang yon. Panoorin nyo lang mga kabutcher. Baliin mo. Yung tupin mo yan, tapos makikita mo yung joint niya. Yan, okay na yan. Sunod na to, shoulder. Ako na maglagari. Hayaan mo na, lagay mo na, sabit mo na. Hayaan mo na pare. Hayaan mo na, kasi lalagarin ko yan. Ako na maglagari. Basta ganun lang sa'yo muna. Shoulder, hatiin yung ano. Yan, panoorin niyo mga kabutcher ha. Medyo sa umpisa, medyo mahirap lang. Pero masanay din.
Sige, ano mo, kahit huwag kang matakot masugatan ng ano, walang problema yan pare. Yan. Tapos tanggalin mo yung atay, baka may atay sa loob para hindi mabigat. Mabigat na kasi masyado. Ganyan lang yan mga kabutcher ha. Mahirap din sa umpisa magkatay ng tupa kasi nga hindi tayo sanay. Yan. O tanggalin mo yung atay tsaka puso. Chilin mo. <laughs> Yan. Sukin mo na dyan sa may dulo ng ribs. Oo. Hindi, bawasan mo muna dyan. Yan. Nakita mo dito ka para makita mo yan. Basta dulo ng ribs. Kaya gawin natin chops yan. Yan. Tanggalin mo yung kidney ko. Ay! Disturb na yung araw. Ronaldo video. Chilin mo. Chilin mo. Yan. Yung sa umpisa mo sa taas pare para kumakalas, para kumakalas siya. Yan. Kakalas siya, kahit patakin mo na. Yung joint, nakita mo yung joint, yan. Biyakin mo dyan. Basta yung may puti na ano, yan. Gitnaan mo agad para ma, ano mo. Hindi, hindi joint yan. Ito yung joint pare. Yan, ito, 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 yan. Baba pa. Ayan, sige, baba pa konti. Huwag mo muna baliin hanggat hindi mo na papa, ano yung joint. Ayan, hindi sa baba. Ibaba pa konti. Ayan, yan. Yan, hanggat hindi mo na ano yan, huwag mong baliin muna. Kasi hindi kakalas yan. Dito ka lagi sa gitna pare mag-umpisa. Ganito pare. Nakita mo itong joint. Ito lagi. Ito nakita mo ito. Dito na tayo umpisa. Ito, nakita mo ito. Ito pare. Ganyan mo lang pare. Yan. Diba kumalas na? Saka mo ganyanin mo. Pwede ka rin dito, may joint din dito yan. Ganyanin mo lang pare. Di ba? Okay na, hawakan mo. Paalam ka na dun sa ano natin, vlog natin. Kaya ayan, medyo okay-okay na. Yan, nandito na lang.
Guys.
Okay guys, mga guys.